Ano, katropa, no? So, 120 yung kalahati, ano? Ito yung tinatawag na isdang bato, eh, no? Isdang bato. Ayan. Steel. Mga tanigi, tuna, maya-maya, bulumarlin, tama ba? O yan, na aking ina-upload. Magkano kilo ng tilapia? Galing pang Batangas yan, no? Ala eh, Batangas. Oh. Bali, ang isang kilo niya, 130. Oo. Ito yung, ano ba yung stand mo? Ano number?
86.
86, no? Eh, itong 85 sa'yo rin.
Oo.
Diba?
Sa ano ko, inaanak ko.
Oh, ayan ha, sa mga naghahanap ng mga buhay na, ano, alimango.
Alimango po.
Oh, ayan, oh, ito lang pupunta mo siya, oh. Oh, ayan ha, yan ang pupuntahan nyo, ha.
Sugpo rin po, sugpo.
Iyan, sa sugpo mo, ang kilo, 300.
1-2 po, 1-2.
1, 2 kilo, no?
Oo, 1-4 ang benta, 1-2 bigay.
Oo. Ito, ang lulupit na ito, oh.
Oh, ayan. Nandito lahat, seafoods. May pusit din tayo.
Oh, lahat ng seafood. Oo, may mga latag siya. Oh, shoutout sa ating mga magigiting na enforcer ng Pasig City. Ayan. Guys, nandito tayo ngayon sa Pasig City, ha. Pupunta tayo sa market section, titingin tayo ng mga seafoods. Okay, mga katropa. Samahan niyo ako. Ay. Ayan mga katropa, nandito tayo ngayon sa seafood section dito sa ground floor ng Pasig City Mega Market. Tayo mag-a-update no kami ng mga seafoods, yung mga pricing. Mga pricing. Oh, shoutout sa ating mga katropa, ha. Ayan. Yung bangus nila dito, oh. 180 ang isang kilo. Ayun, yung mga boneless bangus, 120 ang isa. Galunggong, 260 ang isang kilo. Yun, sa mga sugpo naman, 150 ang per 1/4, may 105.
Aming mayaman ang kapitbahay.
Ayun, oh. Yung mga bangus nila rito. Ayan, oh, may mga maya-maya. Flying fish, 160 ang kilo.
1/4 yung pusit, ano? Tama, no? Pusit ano to? Pusit lumot, no? Pusit itlogan. Oh, 1/4 din yung kanya sugpo, oh. 140, no? Oh, shout out, ha? Shout out din sa'yo, ha? Ito yung tinatawag na selection, ano? Katropa, no? So, 120 yung kalahati, ano? Ito yung tinatawag na isdang bato, eh, no? Isdang bato. Ayan. Oh, may pugita rin si Bossing, oh, pugita. Ayan, masarap sa kinilaw. Eh, si ate, naghihinaing ng ano, ng galunggong. Na inaibili ni, na-score niya ate. Oh, yung mga naghahanap ng mga isda, ha. Malapit lang dito sa NCR, itong Taguig, itong ano, Pasig City. Mega Market. Ayan, may mga loro sila, oh. Kalahati, 100. Mga loro. Loro, ano? Oh, may mga lapu-lapu. Ayan, oh. Ate, yung lapu-lapu, magkano per kilo? Boss, idol, magkano ang kilo dito sa ano mo? Per kilo nitong ano, mga barilis mo? Ha? 480 ang kilo, no? Oh, 480 ang kilo nito, oh. Ito pala si katropang ano, no? Oh, shoutout ko sa'yo, ha? Oh, nag-update tayo ng mga ano dito. Ayun, si Bossing, oh. May barilis din. Mga tanigi, tuna, maya-maya, bulumarlin, tama ba? O yan, lapu-lapu. Ano pa, sabihin mo pa? Pating, meron, wala. Walang pating.
Ay, bawal yun.
Ah, bawal, oh. O, bawal daw, ha, bawal yung pating.
Dalawang piraso lang.
Kasi yung pating may tuturing na rin natin na pet, no?
Endangered species kuya, hindi
Oo, oo, bawal yan. Saka hindi kinakain ng tao dapat yan. O, ayan, oh. May bossing, oh. Maya-maya niya, oh. Bossing, magkano ang kilo ng maya-maya? 500 ang kilo, no? Ito, ha, ito yung kanyang stall. Stall number 160. Ayan, oh. Ayan, yung stall ni ate, oh. Number 161. Oh, shoutout sa inyo, ha.
Polo salmon belly.
Oh, yung ulo ng salmon, oh.
Ito dyan.
Yung ulo ng salmon. Sa ulo ng salmon, bossing, magkano ang ano?
160 kilo lang, boss.
160. Oh, 160 ang kilo ng ulo ng salmon.
Ah, madam, belly.
Oh.
Magaganda ng belly natin.
Oh, yung belly niya. Isa belly.
180 kalahati.
180 ang kalahati ng belly. Oh, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin, ha, eh mag-subscribe na kayo, ha. BurnukzTV. At pahit niyo rin yung notification bell para maging updated tayo sa mga video na aking ina-upload. Magkano kilo ng tilapia? Galing pang Batangas yan, no? Ala, eh, Batangas. Oh. Bali, ang isang kilo niya, 130. Oh, may dalagang bukid. No, yan ang mga kilo, ang ano niya, oh. 160 ang kalahati. Ayan, sa pompano mo, 260, ano?
Opo.
Oh, 260. Oh, shout out sa inyo, ha.
Page nyo, boss.
Ah.
Yung page nyo.
BurnukzTV, YouTube channel.
Okay po.
YouTube. Ayan, dito sa Sapsap, ano?
Bornox TV.
200 ang media, ano?
Opo, 400 ang kilo.
Oh, ay alumahan, 150.
300.
Oh. Oh, yung mga malalapit yan, ha, dito na kayo pumunta sa Pasig Mega Market, ground floor, ano?
Opo, ground floor po.
Oh, yung stall number nyo, number 96, ayan, oh.
96. Sariwa po.
Kay Rodolfo Male.
Male.
Oo. Kala ko male. Male pala.
Pwede rin po, male.
Pwedeng male, ano?
Eh, Tagalog tayo, kaya male.
Kaya pagka may anak kayo, huwag kayong magpapangalan ng female.
Opo.
Kasi magiging female, male.
Fema.
O ate, shout out ha.
Oh, shout out, oh.
Shout out sa inyo ha.
Tanggal mo yung ano, face mask para ano.
O, ayan ha. O, ayan o. Si ate, dumayo pa ha. Eh di, dito kasi sa Pasig, eh, puro sariwa ha.
Bornox TV ah, Bornox.
Wala rito ano, yung hinuhumpok na.
Ciao.
Oo, wala rito. Sige sir, salamat, salamat. Ayun, meron din dito mga alimasag. O, nasaan yung idol ko? Ayun na. Oh, mga alimasag, oh. 100 ang 1/4. Ayan, oh, yung kanyang mga ano, mamaw, ano. Matatawag mo, oy, idol! Shout out! Update ulit tayo, ha. Oo. Sikat ka na raw, ha. Kinukuha ka raw ng GMA7, ayaw mo lang, eh. O, magkano ang hataw mo rito? Ang per kilo, 650. Ba, eh, talagang ito yung pangmayaman talaga. Bago tayo makatikim nito, eh, kakalyuhin pa yung kamay natin.
Hindi ka, mayaman na nga.
Ah, hindi pa. Payaman pa lang, payaman.
Ah, huwag mo naman akong kakalimutan.
Ah. <coughs> O, ayan, oh.
Oh, si Vilma, si Vilma.
Ayan, oh, nakita mo yan, oh.
Oh, paninda ni Ate B.
Oo. Ito yung, ano ba yung stand mo? Ano number?
26.
86, no? Eh, itong 85, sa'yo rin.
Oo.
Iba.
Sa ano ko, inaanak ko.
Oh, ayan ha, sa mga naghahanap ng mga buhay na, ano, alimango.
Limango po.
Oh, ayan, oh, ito lang pupunta mo siya, oh. Oh, ayan ha, yan ang pupuntahan nyo, ha.
Sugpo rin po, sugpo.
Iyan, susugbo mo. Ang kilo, 300.
1-2 po, 1-2.
1, 2 kilo, no?
Oo, 1-4 ang benta, 1-2 bigay.
Oo. Ito, alulupit na ito, oh.
Oh, ayan.
Mm.
Nandito lahat, seafoods.
Oh, lahat ng seafood.
May pusit din tayo.
Oh, may mga latag siya rito. Ayun, oh, meron pa dyan.
Ngayon ka lang naligaw ah.
Eh, busy tayo sa Divisoria.
Ano ba yung tawag mo?
BurnukzTV.
No.
Oo.
Sige.
Ayan ha, siya yung aking subscribers, viewers.
Batiin mo naman ako.
Oh, eh, wala ka ba isa-shoutout? Wala ka bang kukumustahin?
Ah, kukumustahin ko yung mga kaibigan ko, mga kapatid ko, diyan sa Pangasinan.
Wala kang babatiin? Oo. Ba, eh, panggalatok.
Oo, Pangalatok.
Oh.
Oo.
Panggalatok si ate.
Oo, yung mga kaibigan ko doon.
Oh, ayan ha.
Oh, biyanan to.
Oo. Oh, shoutout sa inyo ha.
Sige, hello po sa inyo dalawa.
Lagi raw kayo mag-iingat.
Opo, mag-ingat sila. Saka yung asawa ko, mag-ingat din.
Oh, yung asawa mo rin, nandito sa Manila.
Nandoon sa ano, sa probinsya.
Ano din, oo. Nasa Pangasinan. Oo. Okay ha. Oh, thank you. Ha?
Oo. Oh.
Ayan, mga katropa. Oh, shoutout ha. Oh, viewers natin to, katropa natin. Oh, shoutout sa inyo ha. Oh, ito yung kanyang mga latag, oh. 125 per 1/4, no?
Yes.
Oh, puro ano lang sa'yo, no? Puro hipon, ano? Puro hipon lang yung latag niya. Oh, wala ka bang i-shoutout? Wala ka bang babatiin?
Saka na.
Ah. Kasi marami kang babatiin, eh, no?
Binigla ko eh.
<laughs> Alam niyo naman ako. Ah, tuloy tayo mga katropa. Ayun, may mga alimasag din dito sa bossing. Ayun, oh. May mga sugpo, oh. 300 ang 1/4. Ayan, si katropa, ang galing maghinaing ng ano, magtanggal ng buto. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Parang shout out kay Paring Bobby.
Amazing ano, ah. Ano. Ayan, oh. Naghihinaing siya. Ayan, ayan ang ano, ang pag ano talaga ng ano ng pagboboneless ng bangos, ano. Masalimuot nga lang trabaho, no. Yung isang piraso niya inaabot ng ilang kalahating oras o wala? Depende sa pagsanay ka na, no? Pero sa akin yan, sayang ang buto niyan. Kain yan. Ha? Sige ha, tropa ha. O, shoutout sa'yo ha. Ah, ito, siya? O, ikaw pala may-ari nito, katropa. Oo. Oo. O, ayan, oh, may mga ano, ayan na, yun yung mga boneless, oh. 100 pesos per isa, no? Ate, no? O, meron din siyang ano, ano ba tawag nito? Ano ba tawag nito? Alimango, ano? Bibenta, 1/4. O, meron na rin, ano, tahong nga to, oh. O, talaba. Ayan, talaba, oh. So, hindi ko lang presyo, eh. Tahong Cavite. Boneless bangus. Ang dami talaga rito. Ayan, mga tilapia. Ayan, oh, yung hilera na to, 100 to, ate, no? Isang hilera na, 100 yan. Napakasarap niyan. Templado na. Ito, may pompano si nanay, oh. Pompano.
Pampano.
Oo, 200 ang 1/4, ano? Bali, ang isang kilo niya, 800, ano?
400 lang. Kayo naman, oh.
Isang, ang isang, oh nga pala, oh.
Ay!
Kala ko 1/4, sorry, sorry.
Mahuhuli pa ako sa ginagawa niyo yan, eh.
Mayayari tayo nito. Sorry, ha?
Mahuhuli niyo pa ako yan, eh.
200 pala yung media. Yung isang kilo niya, 400, no?
Oh. May tawad pa, 380 na lang.
Oo, may tawad. O, tignan mo, may tawad pa, oh.
Pag maganda, mahal.
Eh,
Pagka second, ano lang, third na, murang-mura na yon.
mura na, oo.
Pangit na. Mas mababa.
Eh, sa mga senior citizen, may discount ba?
May discount.
Ah, ayan, oh. Ayan na, si nanay, ha. Ito yung pwesto niya, oh. Stall number 14, oh. Kay Demetria Aurelio.
O bakit? Napakahulihin mo naman ako.
Ah, ito. Galing, oh.
Ah, magaling mag-polish dito yan.
Amazing skill.
Talsikan yung aking ano. Like, share, and subscribe mga katropa ha. Para happy tayo. Ayan, oh. Ayan yung sitwasyon ngayon dito mga katropa. Dito sa Pasig Mega Market. So abala yung mga tao, yung ating mga kababayan na mabili dahil medyo sabi nila may pagkamura ang mga seafoods dito. Ayan. Ayan. Ito yung tilapia section. Doon naman yung mga isda doon sa ano, isdang dagat. Ito, galunggong na babae, no? Oh. Ayan, magkano kilo dito, bossing?
150 na lang po, 150 lang po.
150 ang kilo, no? Hindi.
Ha?
Tayo yung nagpo-promote. Ayan, may alimasag pala rito na maliliit, ano? 60, 1/4. Oh, may alamang pa, oh. Ayan, oh. Ayan si ate, oh. Ayan, ate, ang benta mo dyan, 100, ano? Ang benta mo sa galunggong, ano? Ah, hindi ikaw. Kala ko ikaw. Ah, ikaw. Oh, ayan. Ayan yung ano, galunggong. Tapos doon sa salay-salay, 100 din ang medya, no? Oh, shoutout sa iyo, ha? Oh, shoutout sa inyo, shoutout.
Out! Shout out!
Oh. Oh, ito yung, ikaw ba yung Ferdinand? Sino ba yung Ferdinand?
Ferdinand Siya si Ferdi.
Ah, boss niyo. Oh. Ayun yung pupuntahan nyo, yung stall na yan, no? 113. Ano? Tama ba ako? Oh, shoutout sa iyo, ha? Oh, shoutout sa magandang dilag na nandito na rito.
Shout out!
Oh, ito, meron din ditong ano. Ayun, oh. Ayun, oh, 20 pesos ang medya, ano? Ng isda na ito. Ito yung tinatawag na mamali. May salmon pa, 100 din, no? Ah, yun, no? Ito yung mga isdang dagat, ha? So, pupunta tayo mamaya doon sa tindahan naman ng ano, ng mga isdang tabang. Dahil itong section na to, puro mga tabang ito, eh. Oh, ito, may bangus dagupan. Shout out, ha? Oh, shout out. Ayun, dito tayo. Ayan. Oh, sa salmon, bossing, sa salmon, ito tama ito, no? Oh, ayan. 90 ang bali 180 ang kilo, no?
Galing! Yeah.
Ayan. Salmon. Tapos iyon, tuling ano, gulyasan, ano? Sa gulyasan mo, magkano per kilo? Magkano?
150 per kilo, sir.
Na gulyasan, ano? Oh, ito, dito tayo sa ano? Ito.
Labaita.
Labahita na ito.
You know.
Magkano ang kilo nito?
200 per
200 per kilo. Ayan. Labahita. Okay, thank you, ha? Thank you.
Like, share, and subscribe mga katropa. Ayan. O sa pusit, ano mo, lumot. 110 ang kalahati, no? Salamat, ha! Ayun, ito yung tinatawag na isdang tabang. Yan, mga katropa. So, magkano benta mo ngayon dito sa dalag, kaibigan? 280 ang per kilo, no? Ayan, ito yung isdang tabang. O, may hito rin siya. Dito sa hito mo, 160 ang per kilo, no? O, yun, sa mga naghahanap ng mga isdang tabang, ha? Meron dito, dalag at saka ano. Ayan, BurnukzTV, oh, BurnukzTV. Oy, sa tambako, no? Ayan, no? 200 ang per kilo. Ah. Ayun, napakarami ron, no? Ayan, no? Nakita nyo, mga katropa, dinudumog talaga itong palengke na to. Itong Pasig Mega Market. Ayan. Doon, di tayo. Ayan, sa bangos, oh. Yung bangos, magkano ang kilo ng bangos mo?
170.
1,000, 170.
Opo.
Oh. Ayan na, oh. Ayan yung dalag.
200 daw ang kilo, boss. Sariwa.
80 yung gulyasan, no? Ayan. Ayan, may ayungin din, no? Ayan, ayungin. 100 ang 1/4, no?
400 kilo, kuya.
400 ang kilo ng ayungin, no? Oh.
Yes, yeah.
Oh, may biya pa siya, oh. Ayan, oh, mga katropa, biya.
Iya, Agunton.
Oh. May tulya pa, oh. May hipon, oh.
Yes, yeah, buhay.
Pag maaga ka, buhay talaga yan. Pag maaga ang ano, no? Madaling araw. <clears throat> Okay, mga katropa, so hanggang dito na yung ating vlog. Ngayon dito sa Seafood Market sa Pasig City. Maraming maraming salamat sa pagsama ninyo, ha. God bless and bye-bye. See you next, mga katropa.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.